Noi, hi ha Noi. Noi. Bus no Yes. <laughs>

pinatulong Nescafe Classic ba yun? 25 grams. Thank Coffee. man. na Tulong 25 grams. Skin na, laki 7, bentang ko lang green. Lucky seven. Uh Oo. -oh. duang pula duang green. Kina lucky chicken. Isa na ano. Balik. Lucky seven. Duang pula duang green. Balik pat. Uh Oo. -oh. Lucky chicken kuya. Kaya ni spicy. Spicy na lang. Sa dalot umpo. Ah, chicken na lang. Usad. Usad lang. Oo. Uh -oh. ka din chiki chips kuya. Usad. Chiki chips. Ay, yung chiki chips po. Ay, so, yung sa likod ko. Yung nakating tatos na blue. Ito din. blue ko yan. Yan, blue bakan. Umpo. Kina duwang ngayon puti, duwang na green. Ay, duwang pula, duwang green.